Magbabalik sa aksyon ang Filipino M M A prospect na si Carlo Bumina-Ang sa One Friday Fights sixty-five na gaganapin sa Thailand. Yan ang ulat ni Rafael Bandayrel.
Sulaiman in charge of our second mixed martial arts. Oh! Quick Amino!
Muling tatapak sa loob ng M M A cage ang Filipino rising star na si Carlo Bumina-Ang ngayong Biyernes. Wala pa ring talo si Bumina-Ang sa kanyang professional M M A career at ngayon, puntirya niyang masungkit ang kanyang ika-anim na sunod na panalo. Matinding pagsubok ang nag-aabang para sa tubong Baguio dahil makakaharap niya si Chayan Urzak ng Russia. Sa kabila nito, mataas ang kumpiyansa ng pambato ng Team Lakay na mananatiling malinis ang kanyang kartada pagtapos ng labang ito.
Sa akin naman kasi, every fight, uh, hindi basta-basta. Kaya kailangan pag-igihan ng training at uh, yun, kailangan improve yung ma-improve so that uh, I can ano, perform well sa mga laro.
Kilala si Carlo sa mabibigat niyang kamay na naging dahilan kung bakit nakalikom siya ng maraming first round finishes sa kanyang karera. Kaya sa paparating niyang laban, hindi magbabago ang kanyang game plan.
Of course, ang goal ko, kailangan work to finish. Mm. Yun. Pero hanggang kaya yung ganun, yung maintain yung work to finish, Mm. yun ang, yun at yun ang laging goal ko.
Idaraos ang One Friday Fights sixty-five ngayong Biyernes sa Lumpini Boxing Stadium sa Bangkok, Thailand. Rafael Bandayrel para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.